Ito mga paps, no, yung kinakabitan ko po ng pinaka ptrap or abang ho para po dito sa kitchen sink ay inuna ko po no na pagkabit. So ganito yan mga paps, no. Kasi habang wala pang kitchen sink, ako po muna ay maglalagay po muna ng ptrap na sasalo po dito sa may butas po ng lababo na stainless po yung kasi yung gagamitin dito na kitchen sink. So ayan, bali pinasobrahan ko lang po muna yan ng sukat at hindi ko na rin po yan muna nilalagyan ng pampadikit or yung solvent cement, no. So yung ginawa ko dyan, gawa nga po na wala po yung kitchen sink, so pinausli ko po muna yan. So madali lang naman po yung pagputol, no. So makikita nyo sa video, wala po siya sa sentro. Kasi tsaka na po natin yan i-fix kung ang kitchen sink natin ay nakakabit na. So ayan mga paps, bali marami pong unit po tayo nakakabitan rito kasi dito po tayo sa may pabahay, no. So kung makikita nyo, ayan po yung dala-dala ko. Lagaring bakal, tsaka mga fittings po, no, na sanitary pipe. Yung number two. So ayan. Tsaka kung mapapansin nyo, no, itong kitchen sink na to, meron na ho siya. Kasi nandyan na po yan. So kakabitan na lang po natin ng strainer yan. Tapos diretso na rin po natin kakabitan po ng ptrap. So ganun lang mga paps, no, kadali. Ganun po yung ginagawa ko rito. Kasi portion by portion po tayo rito sa ating accomplishment. Kung ano po yung matatapos natin, yun po yung babayaran ho ng amo natin. So ganyan lang kasi kulang po, kulang pa tayo sa material. So kung ano yung meron, ayun muna yung gagawin natin. So gaya po ng nasabi ko kanina, no, mga pipe lang ho yung nandito. Kaya ayun po muna yung ginagawa natin. Actually marami pong magagawa rito trabaho. Meron pong flashing cap sa pagkakabit, pagkakabit po ng kisame sa harap at likod itong mga unit na ito. Tapos magpo-floor topping pa na naka-smooth finish, o ibig ko sabihin yung nakapuro, no? Ayun po yung mga ginagawa rito. Tapos tiling po ng C R at saka ng kitchen. Yan, portion by portion po yung binabayaran dyan mga paps. So ayan, kung alimbawa yung kanina po, no, na pinakita ko sa video, meron na po siyang kitchen sink. So ipipix na po natin yung sukat niya. Talagang isisentro po natin dito sa may tubo na nakakabit dito sa may ano, sa lababo. Ito pong pinaka-strainer. Sentro na po natin siya. Pero yung kapag wala pang kitchen sink, papasobrahan po muna natin ang sukat para once na malagyan na ho ng kitchen sink, ipipix na lang po natin at babawasan po natin ang sukat. So ayan mga paps, hanggang dito na lamang po muna yung aking video. Sana pakisuportahan nyo, subscribe nyo po yung aking YouTube channel na Papz T V, saka itong aking Facebook page na Papz T V two point zero. Maraming salamat mga paps.